Alam mo ba na ang pagkakaroon ng butas sa ngipin o mas kilala sa tawag natin na cavities ay delikado, lalo na kapag ito ay matagal na? Ang maliit na sira sa ngipin ay maaaring maging sanhi ng pagkakaroon ng malubhang sakit, gaya ng infection sa bibig, sakit sa puso, at marami pang iba. Ang pagkasira o butas sa ngipin ay resulta ng paghina o pagkasira ng enamel. Ito yung matigas na outer layer ng ating ngipin. Maaaring dahil rin ito sa impacted tooth or teeth. Kapag sinabing impacted, ibig sabihin hindi makalabas ng maayos ang ngipin sa gilagid. Pwedeng dahil sa nakatagilid ito na palabas o kaya naman dahil kulang sa space ang iyong gilagid. Sa video na ito, tara at ating alamin ang mga bagay na dapat mong gawin kung may sira ka ng ngipin. Let's start! Ang mga sintomas ng pagkakaroon ng butas sa ngipin o bulok ng ngipin ay iba-iba. Depende yan sa laki ng pagkasira, sa pwesto kung saan may sirang ngipin, at kung ano yung uri ng pagkabulok ng ngipin. Narito ang ilan sa mga karaniwang sintomas. Pananakit ng ngipin. Ito ang pinakakaraniwang sintomas kapag mayroong butas o may bulok ng ngipin. Ang sakit ay pwedeng parang yung pakiramdam na may tumutusok, tumitibok, o kaya yung sakit na hindi nawawala kahit inuman pa ng gamot para sa pain. Maaaring mapansin rin na mas lumalala yung sakit kapag kumakain or umiinom. Pangingilo o pagiging sensitive ng ngipin. Mapapansin na biglang nakakaranas ng pangingilo sa ngipin kapag kumain ng malamig o mainit na pagkain o inumin. Pagbabago sa kulay ng ngipin. Ang pagkakaroon ng parang stain o mantsa sa ngipin ay senyales na may maliit na sira na ito. Pamamaga ng gilagid. Ang gilagid ay maaaring mamaga o kaya naman magdugo dahil sa pagkabulok ng ngipin. Ang pamamaga ay maaaring makita sa paligid ng ngipin o kaya naman sa buong bibig. Kung sa tingin mo may butas o sira ang iyong ngipin, ang unang dapat gawin ay magpatingin sa isang dentista. Kung may nararamdaman ka na na sakit, pamamaga o pagdurugo sa ngipin o gilagid, dapat magpatingin na agad sa dentista. Sila ang ating mga eksperto na makakapagbigay ng tamang diagnosis at treatment na kinakailangan para sa iyong ngipin.
Depende sa makikita nila, maaaring kailanganin ang cleaning, pagpapasta, pagpapabunot, at iba pang mga proseso para maayos at maiwasan ang paglala ng problema sa iyong ngipin. Narito ang mga maaaring isuggest o gawin ng dentista kapag mayroong butas o bulok ng ngipin. Fluoride treatment. Ito ang paglalagay ng fluoride sa ngipin upang mapanumbalik yung enamel o yung matigas na panlabas na bahagi ng ngipin. Ang fluoride ay makakatulong para malinis, mapalakas, at maprotektahan ang ngipin mula sa mga bakterya na nagdudulot ng butas at pagkasira. Fillings o pasta. Ito ang paglalagay ng fillings o takip sa butas ng ngipin. Ang presyo nito ay depende sa kulay at quality. Mayroong silver, may off-white at mayroon na ring kakulay ng ngipin. Mahalaga ang pasta dahil ito ay makakatulong para maibalik yung dating shape at itsura ng normal na ngipin. Maiiwasan rin yung tuluyang pagkabulok ng iyong ngipin dahil hindi na makakapasok yung mga bakterya, pagkain, o iba pang mga bagay sa loob ng ngipin. Dental crowns. Ang dental crown ay isang tooth-shaped cup na nagre-restore ng bulok, sira o mahinang ngipin. Ginagamit din ito ng mga dentista para takpan yung mga implants ng ngipin at yung mga ngipin na na-root canal. Maaring ito ay gawa sa metal, resin, at porcelains. Ang dental crowns ay maaaring tumagal ng 15 years, lalo na kapag maayos mo itong naalagaan. Root canal treatment. Ito ay ang pag-alis ng infected pulp at nerve sa ugat ng ngipin. Lilinisin at aayusin ang loob ng root canal. Ang root canal treatment ay makakatulong para mapigilan ang infection o pamamaga ng ngipin. Maiiwasan rin nito ang pagbunot o ang pagkabungi. Pagbunot ng ngipin. Ito ang pag-alis ng buong ngipin na hindi na kayang ayusin pa. Ang pagbunot ng ngipin ay makakatulong para mawala ng tuluyan yung sakit at infection ng ngipin. Maiiwasan na rin ang pagkalat ng infection sa ibang parte ng katawan. After mabunutan ng ngipin, mahalaga o kailangan rin ng paglalagay ng implants, bridges, o dentures upang mapalitan yung nawalang ngipin at para na rin maiwasan yung paghihiwa-hiwalay ng iyong mga ngipin. Natural remedies. Kung hindi agad makapunta sa dentista at makirot ang iyong ngipin, maaaring gumamit ng ilang mga natural ways na makakatulong para mapagaan ang sakit at pamamaga ng iyong ngipin o gilagid. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod.
Asin at tubig. Maghanda ng solusyon na may kalahating kutsaritang asin at isang basong mainit-init na tubig. Imumog ito sa loob ng 30 seconds at saka ispit. Gawin ito ng ilang beses sa isang araw. Ang asin at tubig ay makakatulong para malinis ang bibig, mabawasan ang pamamaga at mapigilan ang infection. Ice pack. Maglagay ng ice pack sa labas ng pisngi kung saan nararamdaman yung kirot. Gawin ito ng 15 minutes sa bawat oras. Ang ice pack o cold compress ay makakatulong para mapalamig at mapababa yung pamamaga ng iyong gilagid. Bawang. Magdikdik ng bawang at ilagay sa sumasakit na ngipin. Ang bawang ay may antibacterial at anti-inflammatory properties. Makakatulong para labanan ang infection at kirot sa bibig o ngipin. Peppermint tea. Ito ay may natural na antiseptic at analgesic properties na makakatulong para maalis ang sakit at infection. Magpakulo lamang ng tubig saka ilagay ang isang tea bag ng peppermint tea. Hayaan itong lumamig ng kaunti at gamitin ito bilang mouthwash. Paano makakaiwas sa pagkakaroon ng sira o bulok ng ngipin? Mag-ingat sa kinakain at iniinom. Ang mga matatamis, maasim at sobrang mainit at sobrang malamig na pagkain o inumin ay maaring makasama sa ngipin at magdulot ng butas o kaya ng kirot. Iwasan muna ang mga ito at limitahan ang pagkain o pag-inom nito. Magmumog ng tubig pagkatapos kumain o uminom upang malinis ang iyong bibig. Alisin rin ang mga natitirang pagkain sa pagitan ng iyong ngipin. Maglinis ng ngipin araw-araw. Ito ang pinakamahalagang step para maiwasan yung pagkasira o pagkakaroon ng butas sa iyong ngipin. Ang paglilinis ng ngipin araw-araw ay makakatulong para maiwasan ang infection at tuluyang pagkasira. Gumamit ng toothbrush at toothpaste na may fluoride at magsipilyo ng 2 beses sa isang araw. Gumamit rin ng dental floss o interdental brush upang alisin yung mga pagkain na hindi naaalis ng toothbrush. Nandyan rin ang pagmumumog o gargle. Gumamit ng mouthwash na mayroong antibacterial properties para mapuksa ang mga bakterya na nagdudulot ng butas at sira ng ngipin.
Tandaan, ang mga home remedies na nabanggit kanina ay pansamantalang lunas lamang. Hindi makakapagpagaling ito ng sirang ngipin. Kung ang sakit ay tumatagal na ng 2 days o kaya hindi na tumatalab yung pain reliever na iyong iniinom, kailangang magpunta ka na agad-agad sa isang dentista para ma-check ito at mabigyan ka ng tamang lunas at gamot. Maraming salamat sa panonood and I hope na nakatulong ang video na ito sa iyong problema sa ngipin. Have a great day!